Magandang araw. Hiling ko na sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at gayon din ang mga mahal nyo sa buhay. Kagaya ng ibang tao na nagpapadala ng kani-kanilang mga kwento, ay itago nyo rin ang katauhan ko sa alias na Normita, apatnapu't walo anyos. Ako ay Batanganes na nakapangasawa ng Ilocano. Ang istoryang tampok ko sa inyo ngayon ay hango sa naging karanasan ko na nalipasan na rin ng dekada. Halos anim na taon din kaming magkarelasyon ng kasintahan kong si Ismael bago namin napagpasyahan na magpakasal. Unang nagkakilala kami ni Ismael sa Tarlac City. Marahil ay kami na talaga ang nakatadhana sa isa't isa, dahil sa kabila ng hindi maganda ng una naming pagkakilala, ay tadhana na rin mismo ang naglapit sa aming dalawa hanggang sa ikasal kami. Sa lugar namin sa Batangas kami ikinasal ni Ismael, ngunit nagkaroon kami ng alitan ng mga magulang ko dahilan kung bakit kami umuwi sa lugar ng mister ko. Hindi kasi tanggap ng mga magulang ko si Ismael sa dahilan na misteryoso raw ang pagkatao ng mga magulang ni Ismael. Hindi ko sila masisisi dahil ng mga panahong iyon, maging ako ay hindi ko rin kilala ang mga magulang niya. Dati kasi, sa tuwing tinatanong ko si Ismael tungkol sa mga magulang niya ay palagi niyang binabago ang usapan. Noong una ang akala ko nga eh nahihiya lang siya, ngunit umabot lang ng anim na taon ang relasyon namin, at kung hindi pa kami umuwi sa lugar nila sa Ilocos, ay hindi ko pa ang mga ito makikilala. Nakatira ang mga magulang ni Ismael sa liblib na baryo. May kaliitan lang ang baryong iyon at maaari nang maihambing sa kagubatan dahil sa sobrang dami ng puno at bilang lang ang mga pamayanan. Sa katunayan maging ang mga tricycle o anumang sasakyan ay hindi makakapasok sa baryong iyon, at kung may pupuntahan ka man e wala kang magawa kundi ang maglakad. Noon ang una kong ang nakarating sa baryo nila Ismael, ay hindi ko maiwasan na makaramdam ng takot lalo na at ng mga panahong iyon ay dalawang buwan na ipinagbubuntis ko ang panganay naming anak ni Mister Tinanong ko pa nga si Ismael kung tama ba talaga ang daan na tinatahak naming dalawa o baka tuluyan na kaming naligaw, ngunit ang sabi niya ay sa liblib na baryo raw sila nakatira. Humingi pa nga siya ng paumanhin sa akin at sinabing huwag daw akong matakot dahil po protektahan niya ako at gayon din ang magiging anak namin. Napatigil lang kami ni Ismael sa isang may kaliitang bahay na gawa sa kawayan. Sa palagay ko ay magkakagat na ang dilim ng araw na yon dahil naanigan ko pa ang gasera sa loob ng nasabing bahay. Kung hindi pa tinawag ni Ismael ang tatay niya ay hindi ko pa malalaman na bahay na pala nila ang hinintuan namin. Hindi ko tuloy alam kung maiinis ba ako o maaawa dahil sa sitwasyon namin. Sino siya? Pagsalubong agad sa amin ng nanay ni Ismael. Naaalala ko pa kung paano niya ako titigan at ang umuumbok kong tiyan. Ilang beses pa nga akong napalunok at mahigpit na napakapit sa braso ng asawa ko. Sa hindi malamang dahilan ay bigla akong kinabahan at mas lalong nakaramdam ng takot. Nabalik lang ako sa tamang huwisyo nang yakapin ni Ismael ang bewang ko at ipinakilala sa nanay niya. Nahalata ko agad na hindi ako nagustuhan ng nanay ni Ismael dahil bigla itong umismid matapos sabihin ni Ismael sa kanya na asawa niya ako. Hindi na ako kinausap pa ng nanay ni Ismael dahil agad din itong umalis sa harapan naming mag-asawa. Nabigla pa nga ako dahil sa ginawa niyang iyon at nakaramdam ng kahihiyan. Naisip ko na baka galit at hindi ako gusto ng biyenan ko. Sa unang gabi namin sa bahay ng mga magulang ni Ismael, ay hindi ako nakatulog ng maayos. Pakiramdam ko ay palaging may mga matang nakamasid sa akin. Hindi talaga ako komportable sa bahay nila. Noong una ang akala ko ay kinakabahan lang ako sa mga magulang niya, lalo na at iyon ang unang beses na nakita ko sila, ngunit lumipas ang mga araw ay mas lalong hindi mapanatag ang kalooban ko. Baka naninibago ka lang, mahal. Huwag kang mag-aalala, nandito naman ako. Pero protektahan kita at ang magiging anak natin sa lahat ng oras. Hindi ko kayo paabayaan, naibulong ni Ismael sa akin matapos kong sabihin sa kanya ang hinanaing ko. Hindi kalaunan ay unti-unti ko na ring nakasanayan ang panibago naming buhay sa baryo.
Tuwing umaga at tanghali ay tumatambay ako sa hardin ng mga biyenan ko at tuwing gabi naman ay nasa silid na ako. Hindi ako hinahayaan ng asawa ko na gumala sa kung saan at baka raw mapahamak ako. Isa pa, hindi rin naman ako pwedeng gumala dahil baka may mga ahas sa paligid lalo na at mapuno nga ang lugar. Nagiging maayos naman na ang lahat maliban sa hindi pa rin ako kinikibo ng biyenan kong babae. Pagpasensyahan mo na siya, Normita. Marahil ay nagtatampo lang ang isang iyan dahil makalipas ang isang dekadang hindi niya nakikita si Ismael ay umuwi siya na may dalang asawa. Hindi magtatagal at matatanggap ka rin niya, wika pa ng tatay ni Ismael. Sa kanilang mag-asawa ay ang biyenan kong lalaki lang ang nakakasundo ko. Mabait siya, masipag at sobrang maalaga, kabilugan ng buwan. Sa hindi malamang dahilan ay hindi ako makatulog. Nanatiling mulat ang mga mata ko ng gabing iyon habang nakatulala sa kisam nang bigla na lamang may kumalampag sa bubungan. Sa sobrang lakas ng pagkalampag sa bubungan ng gabing iyon ay napapitlag pa ako. Naramdaman ko rin na animoy may mga matang nakatingin sa akin. Iginala ko ang aking paningin sa kabuuan ng madilim naming silid hanggang sa kusa itong huminto sa bintana. Nagulat ako nang bumungad sa akin ang isang nilalang na nakasilip sa aming bintana. Hinding-hindi ko makakalimutan ang nanlilisik na kulay pulang mga mata nito na titig na titig sa akin. Sa sobrang takot na naramdaman ay malakas na napasigaw pa ako. Ramdam ko rin ang pananakit ng tiyan, tipong parang may kung anong bagay na tumutusok sa loob ng tiyan ko. Sigaw ako ng sigaw hanggang sa tuluyang nagising si Mister Bwisit! Aswang! Huwag na huwag mong lalapitan ang asawa ko. Narinig ko pang sigaw ni Ismael. Sa tulong ng liwanag ng buwan ay malaya kong nasilayan ang nakakatakot na anyo ng aswang. Sobrang laki ng katawan nito na napuno ng makapal at itim na balahibo. Pulang-pula ang mga mata at naglalaway pa. Napasigaw pa ang asawa ko bago niya inatake ang aswang. Ni hindi ko alam kung saan kinuha ng asawa ko ang buntot ng pagi na siyang pinanghahampas niya sa aswang.
Bawat pagtama ng buntot ng pagi sa katawan ng aswang ay napapasigaw ito sa sobrang hapdi at sakit na naramdaman. Hindi ko na alam ang mga sumunod pang nangyari. Takot na takot ako ng sandaling iyon, kaya tanging iyak lang ang nagawa ko. Basta narinig ko na lamang ang pagbagsakan ng mga gamit at mga sigawan sa loob ng bahay. Nasilayan ko pa nga ang mga biyenan ko na nagkakagulo sa harapan ng mister ko bago ako tuluyan nawalan ng ulirat. Kinaumagan ay nagising na lamang ako na nasa hospital. Nasa tabi ko ang biyenan kong babae ng sandaling iyon. Nang napansin niya na nagising na ako ay agad niya akong tinanong kung maayos lang daw ba ako at tanging tango lang ang nagawa ko. Tinanong ko pa siya kung nasaan ang asawa ko at sinagot naman niya ako na may inasikaso lang si mister. Ang akala ko nga eh hindi na ako kikibuin ng biyenan ko, ngunit ganun na lamang ang pagkagulat ko nang bigla na lamang siyang humikbi at humingi ng tawad. Doon ko rin nalaman na ang aswang pala na umatake ng gabing iyon sa bahay ay walang iba kundi ang biyenan kong lalaki, ang tatay ni Ismael. Hindi ko maiwasan na mabigla dahil sa mga nadiskubre at nalaman. Ayon pa sa nanay ni Ismael, iyon din daw ang dahilan kung bakit hindi umuwi si Ismael sa kanila ng sampung taon. Iyon din pala ang dahilan kung bakit malamig ang pakikitungo sa akin ng nanay ni Ismael. Gusto pala niyang matakot ako sa kanya at nang sa ganon ay makaalis na agad kami sa baryo nila, ngunit hindi raw niya akalain na mas nagiging agresibo ang asawa niya, lalo na at kabilugan pa ng buwan. Ilang beses na rin daw niyang pinagsabihan si Ismael na umalis na kami sa baryo nila, ngunit nang dahil sa sitwasyon naming dalawa ay hindi agad kami makaalis. Nang makabalik si Ismael sa hospital ay humingi siya ng tawad. Inamin din niya na nagkamali siya. Sinabi rin niya na yun daw ang dahilan kung bakit hindi niya ipinakilala sa akin ang mga magulang niya. Natatakot siya na pag malaman ko na aswang ang tatay niya eh baka tuluyan ko siyang layuan. Gulat na gulat pa rin ako dahil sa mga nalaman. Sa kabutihang palad ay ligtas naman ang batang nasa sinapupunan ko at nagawang ipakulong ni Ismael ang sarili niyang ama na isa palang aswang. Nagawa ko siyang patawarin dahil naisip ko rin na hindi niya rin naman kasalanan na aswang ang tatay niya.
Nang makalabas ako sa hospital ay agad kaming umalis sa baryo nila Ismael, samantalang nagpaiwan naman ang biyenan kong babae sa baryo nila. Anito, masaya na raw siya na makita kaming ligtas ng pamilya ko. Makalipas ang ilang buwan ay bumalik kami ni Ismael sa Batangas at doon na nanirahan. Nagkaayos na rin kami ng mga magulang ko at sa katunayan e sila pa ang nag-ayos ng binyag ng anak ko matapos ko itong ipinanganak. Sa kasalukuyan e maayos naman na ang buhay namin ni Ismael at ng tatlo naming anak. Nga pala, ang panganay naming anak e kasalukuyang nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Canada. Hanggang sa kasalukuyan sa tuwing naaalala ko ang mga pangyayaring iyon, ay hindi ko pa rin minsan maiwasan na makaramdam ng takot. Halos hindi pa rin ako makapaniwala na ang biyenan ko palang lalaki ay isa palang aswang.